Tayo, sir.
Hello everyone, kamusta kayo? Okay, ngayon ay sasama ko kayo sa aking o sa aming pagpunta sa pagtuturo ng mga bata.
Kamusta tayo? Okay. Papunta lang kami.
Okay, sa aking journey.
Namimiss ko yung mga bata.
Okay. So ngayon ay kami ay magtuturo ng mga bata kasama si Joseph.
Ha? Wala.
Okay, siya ngayon yung nagturo. Okay, at nagpapakanta siya. Okay, ako naman ay andito lang sa kanyang likod na nag-video. Okay, at meron tayong mga kasamang mga kabataan na 6 years old na tumutulong, okay, na magawa yung lyrics ng kinakanta. Okay, nakakatuwa, no? Dahil gustong-gusto na matuto yung mga bata. Okay, kagaya ng ating nakikita dito, okay, ay gustong-gusto nila na matuto ng salita ng Panginoon, okay, kahit naglalaro sila. Ito, dito sa gilid ng aming pinagturuan, merong basketball court at mga kabataan. Okay, nung kailan ay winisan ko dito sila dati bago ako magturo ng mga bata, pero mas nakita ko na madaming bata. Dito naman sa side, nakita kanina na merong volleyball court. Yan. So wala pang net, <laughs> pero hoping and praying na sana makabili kami. Okay, at ngayon ay tuloy-tuloy, okay, na nakikinig yung mga bata. Okay, at sila ay nakikinig kay Teacher Joseph. Okay, at yung iba naman, okay, ayaw pumunta. Okay, mga nag-basketball, yung mga nag-volleyball na babae, nahiya sila. Okay, kasi nga, mga bata lang dapat. Pero, gaya ng Panginoon, okay, sila ay nakinig at praise the Lord dahil natapos din yung pagtuturo. After namin magturo, okay, niyaya kami ni Rev Federico, okay, na pumunta sa kanilang bahay. After magturo daw, ay diretso kami doon at kami ay magdi-dinner doon. Okay, salamat sa Panginoon dahil after na magturo, may blessing agad. Okay, at doon talaga makita na hindi tayo pabayaan ng Panginoon. Okay, na kahit tinawag tayo ng Panginoon or sa ministry tayo, merong gagamitin ng Panginoon. At that time, kami ay papasok na sa kanilang bahay. Blessing kasi, grabe, may paupaan na sila. May sarili silang bahay. At napakaganda na, pinagpala talaga sila Bar Federico. Okay, dito nagtatahol yung mga aso. <laughs> Parang kumakanta lang. Pero habang tumatagal, okay, pinag-aaralan ko kung paano buksan kasi hindi pa ako sanay na magbukas ng bahay. <laughs> Siyempre, hindi tayo magnanakaw. At yun nga, nabuksan na natin. Okay. At at the same time, bibisitahin na rin natin si Kat kasi nga siya ay hospital ng 2 days. Okay. At ngayon ay nakauwi na siya.
Kanilang bahay. At titingnan natin kung kamusta na ba siya. Okay, or napaano na, diba? Okay, so let's go. Pasok tayo sa kanilang bahay, sa kanilang magandang bahay. Nakaka-bless kasi, grabe. Talagang gumagawa ang Panginoon sa kanilang buhay. At pinagpala sila.
Ano?
Ngayon, kinamusta na rin si Kat.
Tapos?
Nagsabay na nagsuka tapos nagtae.
Yan. So, mapapansin natin sa video.
Kawawa ka naman.
Hindi ko na kaya ng
I-interview natin siya.
Parang dalawang araw ka naman.
ano kuya, nung
Uy, what's that? Galing ah. Malakas na sikat oh. Oh, ayan.
As you can see, ay malakas na si Kat. Okay, pwede na ulit kumanta.
Lakas na yan.
Si Kat nga pala ay, yan, singer siya.
Laban.
<laughs> After namin na mag-usap nila Kat, kinamusta. Okay, yan na yung blessing na natanggap namin. Okay, kakain na kami ng dinner. Yan, si <laughs> Hyrie, habang nagpe-pray, yan, kumuha na siya ng pagkain. Okay, nung mangga. Okay, pero bata yan eh. So, take note syempre. At after namin kumain, okay, so kami ay pupunta sa funeral service at mag-share ng gospel, ng magandang balita. Nakita ko si Dan, nagpa-practice siya ng violin. Okay, sana all marunong mag-violin. Okay, so after that, kami ay pumunta na kami sa funeral service. Okay, punta kami sa kalsada. At bago kami pumunta sa funeral service, okay, kami muna ay nag-pray, okay, para gumawa ang banal na espiritu, hindi sa pamagitan, okay, o diskarte. At pumasok na kami. Okay, so akala namin ulan na that time kasi lakas ng kidlat. Okay, so ngayon ay pinapasok na kami. At magsisimula na kami sa pag-share ng gospel. Okay, salamat sa family na tinanggap kami na mag-share ng gospel.
Laging siya ay nandyan. Chorus. May kagaanan ka sa Espiritong Banal.
Okay, bago kami mag-start ay nagpakanta muna kami.
Handog siya ng Ama dahil
Alright. At
Sa kalagitnaan namin at laging kayo po ang siyang makita, hindi po ang sino man, Panginoon.
pray, syempre. Okay.
Salamat po at patawad po sa anumang pong pagkukulang at pagkakasala na nakikita niyo po sa aming pong buhay. Inyo pong linisin ang aming pong puso.
After nag-pray, okay, may special number muna para maging ready ang kanilang puso sa salita ng Panginoon.
My soul. It is well, it is well with my soul.
Medyo madami din yung mga tao, pero yan. May mga bata rin.
Tapos ng buhay dito po sa lupa. Pero bago pa man po yun, yung pangangaral, tayo sa manalangin.
Nagsimula na ang pag-share ng gospel si Kuya Edson.
Let's pray. Salamat po, Ama, sa oras na inyo pong binigay sa amin upang magpahayag ng inyong salita.
Okay. At kami ay nanalangin na nawa ay may tumanggap sa Panginoon.
Nawa kayo po ang siyang po sa langit. Katiyakan pagdating sa langit.
Ayan sila.
Nakakatakot po, di ba, yung mamuhay ng walang katiyakan.
Okay, yung iba ay nakikinig talaga. Yung iba naman ay nasa gilid.
Nagtatrabaho tayo sa pang-araw-araw, kita tayo.
Pero praise the Lord kasi may mga interesado pa rin.
Nakakatakot kapag nadisgrasya tayo kasi hindi natin ma-explain yung pwedeng mangyari mamaya bukas.
Kahit ganun.
Kaya ngayon pa lang, samantalahin na po natin. Sana po wala pong madistract sa paligid, pwedeng may maggulo, pwedeng bumuhos yung ulan. Sana po yung napapakita.
As you can see, ay pinatayo na at ito na yung prayer of acceptance. After mag-share ng gospel ni Kuya Edson, okay, kami ay binigyan ng pagkakataon na makipag-fellowship sa family ng namatayan. Lola nga pala ni Shaira, yung namatay. Okay, at kami ay nalulungkot na mayroong namatay, pero ano talagang buhay, kailangan nating tanggapin yung reality sa buhay natin. At kung curious kayo sa binahagi ni Kuya Edson na gospel, na ito yung pinakamahalaga, pwede kayong mag-visit sa aking YouTube channel, Mark Noveda Viloria. Meron akong simpleng pagtuturo doon about salvation. Okay, dito sa YouTube channel na to ay meron tayong mga pag-share ng Word of God, mga devotion, okay, at mga tutorials nung nauna. Pero as of now, focus tayo sa salita ng Panginoon. At diba lang itong buhay natin, kailangan nating malaman kung saan tayo pwedeng mapunta pag namatay. Ang pupuntahan lang natin is sa langit tsaka impyerno. Kaya kanina may namatayan, nakakalungkot. Pero sana nga ligtas. Okay, at tinanggap ang Panginoon bilang tagapagligtas. Tanggapin natin ang Panginoon bilang tagapagligtas. Magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan sa langit. Ang daan lang ay ang Panginoon. So kung gusto niyo mapanood itong YouTube video ko, okay, kung paano maligtas sa impyerno, panoorin lang natin.
Hello guys, welcome back to my channel. So for this video, I will
Thank you and God bless.